Araw-araw na mga salita ng Diyos. Sa araw na ito ay una muna nating ibubuod ang mga kaisipan, mga ideya at ang bawat galaw ng Diyos mula nang likhain niya ang sangkatauhan. Titingnan natin kung anong gawain ang kanyang isinakatuparan mula sa paglikha ng mundo hanggang sa opisyal na pagsisimula ng kapanahunan ng biyaya. Matutuklasan natin pagkatapos kung alin sa mga kaisipan at mga ideya ng Diyos ang hindi batid ng tao at mabibigyang linaw natin mula roon ang pagkakasunod-sunod ng plano ng pamamahala ng Diyos at lubusang mauunawaan ang konteksto kung saan nilikha ng Diyos ang kanyang plano ng pamamahala, ang pinagmumulan at ang proseso ng pag-unlad nito, at lubusan din nating mauunawaan kung anong mga resulta ang kanyang nais mula sa kanyang gawain ng pamamahala. Iyon ay ang pinakasentro at ang layon ng kanyang gawain ng pamamahala. Upang maunawaan ang mga bagay na ito, kailangan nating bumalik sa isang malayo, payapa at tahimik na panahon kung kailan wala pa ang mga tao. Nang bumangon ang Diyos mula sa kanyang higaan, ito ang una niyang naisip, ang lumikha ng isang buhay na tao, isang tunay at buhay na tao, isang taong makakapiling at palaging makakasama niya. Maaaring makinig ang taong ito sa kanya at maaari siyang magtiwala at makipag-usap sa kanya. Pagkatapos, sa unang pagkakataon, dumampot ang Diyos ng isang dakot ng lupa at ginamit ito upang likhain ang kauna-unahang buhay na tao ayon sa larawang naisip niya sa kanyang isipan, at pagkatapos ay binigyan niya ng pangalan ang buhay na nilalang na ito, Adan. Sa sandaling nagkaroon ang Diyos ng buhay at humihingang taong ito, ano ang kanyang nadama? Sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang kagalakan ng pagkakaroon ng isang minamahal, isang makakasama.
Naramdaman din niya sa unang pagkakataon ang pananagutan ng pagiging isang ama at ang pagmamalasakit na kaagapay nito. Nagdulot ng kasiyahan at kagalakan sa Diyos ang buhay at humihingang taong ito. Naramdaman niya ang kaaliwan sa unang pagkakataon. Ito ang kauna-unahang bagay na ginawa ng Diyos na hindi naisakatuparan gamit ang kanyang mga kaisipan o maging mga salita, bagkus ay nagawa gamit ang kanyang sariling mga kamay. Nang ang uri ng nilalang na ito, isang buhay at humihingang tao, ay tumayo sa harap ng Diyos, nagawa sa laman at dugo na may katawan at anyo at nagagawang makipag-usap sa Diyos, naranasan niya ang isang uri ng kagalakan na hindi pa niya kailanman nadama. Tunay na nadama ng Diyos ang pananagutan niya at hindi lamang pumukaw sa kanyang puso ang buhay na nilalang na ito, bagkus ay pinasigla at inantig ang kanyang puso sa bawat maliit na galaw na ginawa nito. Nang tumayo sa harapan ng Diyos ang buhay na nilalang na ito, ito ang unang pagkakataon na nagkaroon siya ng kaisipang magkamit ng mas maraming gayong tao. Ito ang magkakasunod na mga pangyayari na nagsimula sa unang kaisipang ito ng Diyos. Para sa Diyos, nagaganap ang lahat ng pangyayaring ito sa unang pagkakataon, subalit sa unang mga pangyayaring ito, anuman ang nadama niya sa panahong iyon, kagalakan, pananagutan, pagmamalasakit, wala siyang mapagbahagiang sinuman. Simula sa sandaling iyon, tunay na nadama ng Diyos ang isang kalumbayan at isang kalungkutang hindi pa niya kailanman nadama. Nadama niya na hindi matatanggap o mauunawaan ng tao ang kanyang pagmamahal at pagmamalasakit o ang kanyang mga layunin sa tao, kaya nakaramdam pa rin siya ng kalungkutan at kirot sa kanyang puso. Bagaman ginawa niya ang mga bagay na ito para sa tao, hindi ito batid ng tao at hindi naunawaan.
Maliban sa kasiyahan, ang kagalakan at kaaliwan na idinulot ng tao sa kanya ay mabilis ding idinulot na kasama nito ang una niyang mga damdamin ng kalungkutan at kalumbayan. Ito ang mga kaisipan at mga damdamin ng Diyos sa panahong iyon. Habang ginagawa ng Diyos ang lahat ng bagay na ito, sa kanyang puso ay napunta siya mula sa kagalakan patungo sa kalungkutan at mula sa kalungkutan patungo sa kirot, at may halong pagkabalisa ang mga damdaming ito. Ang gusto lamang niyang gawin ay magmadali na tulutan ang taong ito, ang sangkatauhang ito na malaman kung ano ang nasa kanyang puso at maunawaan ang kanyang mga layunin sa mas lalong madaling panahon. Pagkatapos, maaari silang maging mga tagasunod niya at makibahagi sa mga kaisipan niya at maging kaayon ng kalooban niya. Hindi na sila makikinig lamang sa pagsasalita ng Diyos at mananatiling walang imik. Hindi na sila magiging walang kabatiran sa kung paano makisama sa Diyos sa kanyang gawain. Higit sa lahat, hindi na sila magiging mga taong nagwawalang bahala sa mga hinihingi ng Diyos. Ang unang mga bagay na ito na ginawa ng Diyos ay lubhang makabuluhan at may malaking kahalagahan para sa kanyang plano ng pamamahala at para sa mga tao ngayon. Pagkatapos likhain ang lahat ng bagay at ang sangkatauhan, hindi nagpahinga ang Diyos. Hindi siya mapalagay at sabik na isakatuparan ang kanyang pamamahala at na makamit ang mga taong pinakamamahal niya sa sangkatauhan. Sunod, di nagtagal pagkatapos likhain ng Diyos ang mga tao, nakikita natin mula sa Biblia na nagkaroon ng malaking baha sa buong daigdig. Nabanggit si Noe sa tala ng baha at maaaring sabihin na si Noe ang unang tao na tumanggap sa tawag ng Diyos na gumawang kasama niya upang maisakatuparan ang isang gawain ng Diyos.
Mangyari pa, ito rin ang unang pagkakataon na tumawag ang Diyos ng isang tao sa lupa na gumawa ng isang bagay alinsunod sa kanyang utos. Sa sandaling natapos ni Noe ang paggawa ng arka, nagpasapit ng baha ang Diyos sa lupa sa unang pagkakataon. Nang gunawin ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng baha, iyon ang unang pagkakataon buhat ng likhain ang mga tao na nadama niyang puspos siya ng galit sa kanila. Ito ang nagtulak sa Diyos upang gawin ang masakit na desisyon na wasakin ang lahing ito ng tao sa pamamagitan ng isang baha. Matapos wasakin ng baha ang mundo, ginawa ng Diyos ang kanyang unang tipan sa mga tao, isang tipan upang ipakita na hindi na niya kailanman muling gugunawin ang mundo sa pamamagitan ng mga pagbaha. Ang bahaghari ang sagisag ng tipang ito. Ito ang unang tipan ng Diyos sa sangkatauhan, kaya ang bahaghari ang unang sagisag ng isang tipan na ibinigay ng Diyos. Isang tunay, pisikal na bagay na umiiral ang bahaghari. Ang mismong pag-iral ng bahaghari ang siyang madalas na nagpapadama ng kalungkutan sa Diyos para sa nakaraang lahi ng tao na kanyang nawala at nagsisilbing isang tuwinang paalala sa kanya kung ano ang nangyari sa kanila. Hindi babagalan ng Diyos ang kanyang hakbang. Hindi siya mapalagay at sabik na tahakin ang susunod na hakbang sa kanyang pamamahala. Nang maglaon, pinili ng Diyos si Abraham bilang kanyang unang pinili para sa kanyang gawain sa buong Israel. Ito rin ang unang pagkakataon na pumili ang Diyos ng gayong kandidato. Ipinasya ng Diyos na simulan ang pagpapatupad sa kanyang gawain ng pagliligtas sa sangkatauhan sa pamamagitan ng taong ito at upang ipagpatuloy ang kanyang gawain sa mga inapo ng taong ito.
Nakikita natin sa Biblia na ito ang ginawa ng Diyos kay Abraham. Pagkatapos ay ginawa ng Diyos ang Israel na unang bayang hinirang at sinimulan ang kanyang gawain sa kapanahunan ng kautusan sa pamamagitan ng kanyang hinirang na mga tao, ang mga Israelita. At minsan pa sa unang pagkakataon, ibinigay ng Diyos sa mga Israelita ang hayag na mga panuntunan at mga kautosang dapat sundin ng sangkatauhan at ipinaliwanag niya ang mga ito ng detalyado. Ito ang unang pagkakataon na binigyan ng Diyos ang mga tao ng gayong katiyak, iniayon sa pamantayang mga patakaran kung paano sila dapat magbigay ng mga handog, kung paano sila dapat mabuhay, kung ano ang dapat nilang gawin at hindi dapat gawin, aling mga pagdiriwang at mga araw ang dapat nilang ipagdiwang at mga prinsipyong dapat sundin sa lahat ng kanilang ginawa. Ito ang unang pagkakataon na binigyan ng Diyos ang sangkatauhan ng gayong kadetalyado, iniayon sa pamantayang mga regulasyon at mga prinsipyo kung paano sila mamumuhay. Sa bawat sandaling sinasabi ko ang sa unang pagkakataon, tumutukoy ito sa uri ng gawain na hindi pa kailanman naisagawa ng Diyos noon. Tumutukoy ito sa gawain na hindi pa umiral noong una at bagaman nilikha ng Diyos ang sangkatauhan at lahat ng uri ng mga nilalang at buhay na mga bagay, isang uri ito ng gawain na hindi pa niya kailanman nagawa noon. Kinasasangkutan ang lahat ng gawaing ito ng pamamahala ng Diyos sa sangkatauhan. May kinalaman ang lahat ng ito sa mga tao at sa kanyang pagliligtas at pamamahala sa kanila. Pagkatapos kay Abraham, muling gumawa ang Diyos ng isa pang una. Pinili niya si Job upang maging siyang namuhay sa ilalim ng kautusan at siyang makapaninindigan sa mga panunukso ni Satanas habang nagpapatuloy na matakot sa Diyos, lumayo sa kasamaan at tumayong saksi para sa Diyos.
Ito rin ang unang pagkakataon na tinulutan ng Diyos si Satanas na tuksuhin ang isang tao at unang pagkakataon na nakipagpustahan siya kay Satanas. Sa katapusan, sa unang pagkakataon ay nakamit niya ang isang tao na may kakayahang tumayong saksi para sa kanya at magpatotoo sa kanya habang kinakaharap si Satanas at isang tao na ganap na makapanghihiya kay Satanas. Magbuhat ng likhain ng Diyos ang sangkatauhan, ito ang unang tao na kanyang nakamit na nagawang magpatotoo para sa kanya. Sa sandaling nakamit na niya ang taong ito, lalo pang nasabik ang Diyos na ipagpatuloy ang kanyang pamamahala at isakatuparan ang susunod na yugto sa kanyang gawain, inihahanda ang lugar at ang mga tao na kanyang pipiliin para sa susunod na hakbang ng kanyang gawain. Pagkatapos ng pagbabahagi tungkol sa lahat ng ito, mayroon na ba kayong tunay na pagkaunawa sa kalooban ng Diyos? Isinasaalang-alang ng Diyos ang pagkakataong ito ng kanyang pamamahala sa sangkatauhan, ng kanyang pagliligtas sa sangkatauhan bilang higit na mahalaga kaysa anupaman. Ginagawa niya ang mga bagay na ito hindi lang sa kanyang isip, hindi lang sa kanyang mga salita, at tiyak na hindi isinasagawa ng basta-basta. Ginagawa niya ang lahat ng bagay na ito ng may plano, ng may mithiin, ng may mga pamantayan at ng may kalooban niya. Maliwanag na nagtataglay ng malaking kahalagahan kapwa sa Diyos at sa tao ang gawaing ito na iligtas ang sangkatauhan. Kahit na gaano kahirap ang gawain, gaano man kalaki ang mga hadlang, gaano man kahina ang mga tao, o gaano man kalalim ang pagkamapanghimagsik ng sangkatauhan, wala sa mga ito ang mahirap para sa Diyos. Pinananatiling abala ng Diyos ang sarili niya, ginugugol ang kanyang napakaingat na pagsisikap at pinamamahalaan ang gawain na gusto niya mismong isakatuparan.
Isinasaayos din niya ang lahat at ginagamit ang kanyang kataas-taasang kapangyarihan sa lahat ng tao na kung kanino siya gagawa at sa lahat ng gawaing nais niyang matapos, wala sa mga ito ang kailanman ay naisagawa na noon. Ito ang unang pagkakataon na ginamit ng Diyos ang mga pamamaraang ito at nagbayad ng gayon kalaking halaga para sa malaking proyektong ito ng pamamahala at pagliligtas sa sangkatauhan. Habang isinasakatuparan ng Diyos ang gawaing ito, unti-unti niyang ipinahahayag at inilalabas sa sangkatauhan ng walang pasubali ang kanyang napakaingat na pagsisikap kung ano ang mayroon at kung ano siya, ang kanyang karunungan at pagiging makapangyarihan sa lahat, at ang bawat aspeto ng kanyang disposisyon. Inilalabas at ipinahahayag niya ang mga bagay na ito sa paraang hindi pa niya kailanman ginawa noon. Kaya sa buong sansinukob, maliban sa mga taong nilalayon ng Diyos na pamahalaan at iligtas, kailanman ay hindi pa nagkaroon ng anumang mga nilalang na napakalapit sa Diyos na may gayong katalik na kaugnayan sa Kanya. Sa kanyang puso, ang sangkatauhan na nais niyang pamahalaan at iligtas ang pinakamahalaga. Pinahahalagahan niya ang sangkatauhang ito ng higit sa lahat. Kahit na nagbayad na siya ng napakalaking halaga para sa kanila at kahit na patuloy siyang sinasaktan at sinusuway ng mga ito, hindi siya kailanman sumusuko sa kanila at nagpapatuloy ng walang kapaguran sa kanyang gawain, ng walang mga reklamo o mga pagsisisi. Ito ay dahil nalalaman niya na sa malaot madali, magigising ang mga tao sa kanyang pagtawag at maaantig ng kanyang mga salita, makikilala na siya ang Panginoon ng paglikha at magbabalik sa kanyang piling.
Matapos marinig ang lahat ng ito ngayong araw, maaaring pakiramdam ninyo ay napakanormal ng lahat ng ginagawa ng Diyos. Tila ba palagi nang naramdaman ng mga tao ang ilan sa mga layunin ng Diyos para sa kanila mula sa kanyang mga salita at mula sa kanyang gawain, ngunit palaging mayroong isang partikular na agwat sa pagitan ng kanilang mga damdamin o ng kanilang kaalaman at sa kung ano ang iniisip ng Diyos. Kaya iniisip ko na kinakailangang ipagbigay alam sa lahat ng tao ang tungkol sa kung bakit nilikha ng Diyos ang sangkatauhan at ang pangyayari sa likod ng kanyang pagnanais na makamit ang sangkatauhang kanyang inasam. Mahalaga na maibahagi ito sa lahat upang ang lahat ay malinaw sa kanilang puso, sapagkat ang bawat kaisipan at ideya ng Diyos at ang bawat yugto at bawat kapanahunan ng kanyang gawain ay natatali at may malapit na kaugnayan sa kanyang kabuuang gawain ng pamamahala. Kaya kapag nauunawaan mo ang mga kaisipan ng Diyos, ang mga ideya at ang kalooban niya sa bawat hakbang ng kanyang gawain, katulad din ito ng pagkaunawa sa kung paano nagsimula ang gawain ng kanyang plano ng pamamahala. Sa saligang ito lalalim ang iyong pagkaunawa sa Diyos. Bagaman ang lahat ng ginawa ng Diyos nang una niyang nilikha ang mundo na aking nabanggit noon ay tila impormasyon na lang sa ngayon at walang kinalaman sa paghahangad ng katotohanan, subalit sa paglipas ng panahon ng iyong karanasan ay darating ang araw na hindi mo iniisip na isang bagay ito na napakasimple gaya ng ilang pirasong impormasyon ni isa lang itong uri ng hiwaga. Habang sumusulong ang iyong buhay, kapag may kaunting puwang na ang Diyos sa iyong puso o kapag mas lubos at mas malalim mo nang nauunawaan ang kanyang kalooban, tunay mong mauunawaan ang kahalagahan at ang pangangailangan ng kung ano ang sinasabi ko sa araw na ito.
Gaano man ninyo tinatanggap ito ngayon, kinakailangan pa rin ninyong maunawaan at malaman ang mga bagay na ito. Kapag gumagawa ang Diyos ng isang bagay, kapag isinasakatuparan niya ang kanyang gawain, maging ito man ay sa pamamagitan ng kanyang mga ideya o ng kanyang sariling mga kamay, maging ito man ay ginawa niya sa una o sa huling pagkakataon, sa huli, may plano ang Diyos at nasa lahat ng ginagawa niya ang kanyang mga layon at ang kanyang mga kaisipan. Kumakatawan sa disposisyon ng Diyos ang mga layon at mga kaisipang ito at ipinahahayag ng mga ito kung ano ang mayroon at kung ano siya. Ang dalawang bagay na ito, ang disposisyon ng Diyos at kung ano ang mayroon at kung ano siya, ay dapat maunawaan ng bawat isang tao. Sa sandaling nauunawaan na ng isang tao ang kanyang disposisyon at kung ano ang mayroon at kung ano siya, mauunawaan nila ng unti-unti kung bakit ginagawa ng Diyos ang kanyang ginagawa at kung bakit sinasabi niya ang kanyang sinasabi. Mula roon, magkakaroon na sila ng higit na pananampalataya upang sumunod sa Diyos, upang hangarin ang katotohanan at ang pagbabago sa kanilang disposisyon. Ibig sabihin, ang pagkaunawa ng tao sa Diyos at ang kanyang pananampalataya sa Diyos ay hindi mapaghihiwalay.